Good morning mga boss. Ngayong araw na to, wala muna tayong responde kasi off ni Responder four two. Pero mamamasyal tayo. Meron tayong pupuntahan na isang lugar doon sa may Laguna camping site. Hindi ko pa siya nararating pero sabi maganda daw doon. Kaya pupunta tayo doon mamaya para mag-camping. Tapos yung mga basic na ilang gamit lang na dadalhin ko, papakita ko rin sa inyo. Saka po pala dun sa mga nag-subscribe, maraming salamat. Maraming maraming salamat po. Doon po sa hindi pa po nagsasubscribe, subscribe na po kayo sa YouTube channel ko para lagi rin po kayong updated sa mga video na ina-upload ko araw-araw. I-like, share, follow, subscribe nyo na po. So, paano mga boss? Mag-ayos muna ako ng gamit kasi parating na rin yung susundo sa akin. Kaya dyan lang kayo, sama kayo sa akin sa adventure natin ngayong araw na to. Wala munang responde. Sige mga boss. Okay mga boss, ito pala yung mga dadalhin nating gamit. Siyempre yung tsinelas, <laughs> toothbrush, Colgate. Siyempre kailangan natin ng off lotion para doon sa mga insekto, sa mga lamok, para doon sa mga kasama natin. Kasama ko kasi yung tatlong anak ko rin. Siyempre doon sa mga nahihilo sa biyahe, kailangan meron tayong candy, tuwalya, damit, flashlight, kailangan din natin yan. In case na madilim doon, at least meron tayong dala. Ito mga short, shades, bimpo, siyempre yung charger natin. Wet tissue, kailangan din natin yan mga boss. Kaya huwag nyo kakalimutan din, alcohol. Yan. Yan lang naman yung mga basic na kailangan lang natin dalhin pag pupunta tayo sa lugar na yan. So paano mga boss, ayusin ko muna yung mga gamit ko kasi parating na rin yung susundo sa akin. Hanggang mamaya na lang mga boss.
Just had the best meal of my life. Can't wait to come back. I'm gonna write the soundtrack. Just had the best meal of my life. No room to complain. I pop out the champagne.
Boss, nandito na tayo sa may ano, Liliw Laguna, Naktarkan. Ang layo ng biyahe, limang oras ng biyahe namin, masakit sa puwet, traffic pa. Yan, kasama ko na yung mga kapatid ko, saka yung mga pamangkin ko. Bali, hinihintay na lang namin yung isa pang kasama namin. Kaya, dyan lang kayo, update ko kayo.
So delicious, I could cry.
So tasty, it makes you feel alive. Sweet and salty, sour, spicy, warms the heart, fills you up, so hard to describe. Just had the best meal of my life. Can't wait to come back. I'm gonna write the soundtrack. Just had the best meal of my life. No room to complain. I pop out the champagne. You just need to pick me up next time you're feeling down. When I see them wrap it up, it's the best damn place in town. It takes you on a journey when you're eating a delicious meal. It brings people together, five stars with a golden seal. Just had the best meal of my life. Can't wait to come back. I'm gonna write the soundtrack. Just had the best meal of my life. No room to complain. I pop out the champagne. So good.
Mga boss, narating din natin yung campsite. Madami rin pala nagpupunta dito. May mga bikers din na nagpupunta. Medyo malayo lang lakaran kaya <laughs> nakakapagod. Pero sulit naman, maganda yung lugar. Ayan no, mga boss oh. Yan yung batis. Mamaya, update ko kayo. Magbibideo pa ako ng marami para makita niyo yung ganda ng lugar. Kaya dyan lang kayo.
Every time it gets just better with every bite. In the morning or in the evening, grateful for the food we eat, flavorful delight. Just had the best meal of my life. Can't wait to come back. I'm gonna write the soundtrack. Just had the best meal of my life. No room to complain. I pop out the champagne. So good. Pop out the champagne. No need to complain.
The best meal of my life. So amazing, tastes so nice. Every time it gets just better with every bite. In the morning or in the evening, grateful for the food we eat, flavorful delight. Just had the best meal of my life. Can't wait to come back. I'm gonna write the soundtrack. Just had the best meal of my life. No room to complain. I pop out the champagne. So good. Pop out the champagne. No need to complain. The best meal of my life. So amazing, tastes so nice. Every time it gets just better with every bite.